Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Ipinabatid ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa publiko na walang ugnayan sa kagawaran ang Facebook page na AKAP Financial Assistance Program. Pahayag ng D S W D, huwag magpapaloko sa mga nakapaskil sa hindi lehitimong page na ginagamit ang ahensya dahil nagpapakalat ito ng maling impormasyon. Hinikayat naman ng kagawaran ng publiko na tumutok lamang sa mga opisyal na communication channels ng D S W D upang hindi maging biktima ng anumang panloloko. Samantala, pinuna ni Vice President Sara Duterte ang kamakailang pagtangkang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao. Aniya, sobra ang puwersang ginamit ng kapulisan matapos harangin ng supporters ng pastor. Ang buong detalye sa aking ulat. Ito ang tagpo sa isa sa mga ari-arian at pinaghihinalaang tinataguan ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Hinarang ng mga miyembro ng K O J C ang pwersa ng kapulisan na siyang magsisilbi ng warrant of arrest kay Quiboloy at sa limang akusado. Matagumpay namang nakapasok ang mga pulis nang maipakita na ang dokumento ng arrest warrant sa mga abogado ng K O J C. Kahit na may helicopter pang umaaligid, bigong maaresto at mamataan ang pastor. Si Quiboloy ay nahaharap sa mga kasong child abuse, human trafficking, money laundering at iba pa. Sinubukan din matugis ang pastor sa isang compound sa Glory Mountain na nauwi sa tensyon. Samantala, pinuna naman ni Vice President Sara Duterte ang insidenteng ito sa pagitan ng mga K O J C supporters at kapulisan. Ayon sa bise, sobra ang puwersang ginamit ng kapulisan sa nasabing mga operasyon. Ipinanawagan din niya na maging makatao at katanggap-tanggap ang pagsisilbi ng hustisya sa bansa. Samantala, ayon naman sa pulisya, manatiling kalmado lamang at makipagtulungan aniya sa kanilang operasyon. Kumpiyansa ang P N P na hindi pa nakakalabas ng bansa si Quiboloy. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa iba pang balita, isinusulong sa Kongreso ang tuluyang ipagbawal ang operasyon ng POGO sa bansa. Sa pangunguna ni Deputy Minority Leader France Castro, House Assistant Minority Leader Arlene Brosas at Kabataan Party List Representative Raul Manuel, inihain sa Kamara ang House Bill one zero five two five na siyang magtatakda ng ban sa POGO sa bansa. Ito umano ay dahil sa kabi-kabilang raid ng iligal na operasyon ng POGO kung saan naitala ang mga kaso ng rape, murder, human trafficking, money laundering at iba pa. Matatanda ang ipinanawagan ng iakyat kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang isyong ito, ngunit wala pa siyang pahayag ukol dito. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, P B B M, pinangunahan ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Rizal Park, Maynila. N A C C patuloy sa misyon na ilapit ang serbisyo at programa sa publiko ukol sa legal adoption. Mga bagong barko ng P C G nakatakdang tumugon sa mga tensyon sa West Philippine Sea. P B B M, inaprubahan na ang pagsama sa mga buntis at nagpapasusong ina bilang benepisyaryo ng four Ps. Pagbabawal sa operasyon ng POGO sa bansa ipinanukala sa Kamara. Bini Day, dinaluhan ng libo-libong fans. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagpapabilang sa mga buntis at nagpapasusong ina bilang benepisyaryo ng four Ps. Dahil dito, mapagkakalooban na sila ng cash grants mula sa D S W D upang matiyak ang maayos na kalusugan ng unang one thousand days ng mga sanggol. Tugon ito ng pamahalaan upang mas mapababa ang kaso ng malnutrisyon ng mga bata sa bansa. Samantala, isinusulong sa Senado ang pagbabawal sa paggamit ng cellphone o anumang gadget sa klase na aniyay nakakasagabal sa pag-aaral. Para sa detalye, narito ang aking ulat.
Formal nang inihain sa Senado ang pagbabawal ng paggamit ng cellphone o anumang gadgets habang nagsasagawa ng klase. Ito ay matapos ipanukala ang Electronic Gadget Free Schools Act o Senate Bill number two seven zero six. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian na may akda nito, nakakasagabal sa pag-aaral sa klase ang paggamit ng cellphone. Aniya, batid niyang mahalaga at malaki ang naitutulong ng mobile devices sa edukasyon, ngunit may implikasyon umano ito na makasira sa pag-aaral ng mga kabataan. Kaya naman kung sakaling maaprubahan ito, ipagbabawal na ang paggamit ng mga gadgets habang nasa klase mula sa mga mag-aaral sa kindergarten hanggang senior high school. Kahit ang mga guro ay hindi papayagang mag-cellphone. Ibinahagi din ni Gatchalian ang resulta ng isang pag-aaral ng PISA noong twenty twenty-two. Lumalabas dito na walo sa sampung mag-aaral ang hindi makapag-focus dahil sa paggamit ng cellphone. Kaya naman layon umano ng panukalang batas na ito ay maituon ng mga estudyante ang kanilang buong atensyon sa mga leksyon sa klase. Francis Ryudique, nag-uulat para sa One Media Network. Binalaan ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P ang publiko na iwasan ang pakikipagtransaksyon sa hindi lehitimong email na ginagamit ang pangalan ng ahensya para makakuha ng pera. Ang panloloko ay nagaganap kung saan magpapadala ng liham ang peking email sa biktima na nagsasaad na mayroon itong parcel na kinakailangang bayaran. Paglilinaw ng C A A P, hindi ito humihingi ng personal na impormasyon at bayad sa online at ipinapaalala na ang tanging email lang ng ahensya ay ang licensing at c a a p dot gov dot p h. Kung sakaling makatanggap ng ganitong uri ng liham, ay ipagbigay alam sa Management Information Systems Division o M I S D at iwasang pindutin ang mga ipinapadalang link. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Ryudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, P B B M, pinangunahan ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Rizal Park, Maynila. N A C C patuloy sa misyon na ilapit ang serbisyo at programa sa publiko ukol sa legal adoption. Mga bagong barko ng P C G nakatakdang tumugon sa mga tensyon sa West Philippine Sea. P B B M, inaprubahan na ang pagsama sa mga buntis at nagpapasusong ina bilang benepisyaryo ng four Ps. Pagbabawal sa operasyon ng POGO sa bansa ipinanukala sa Kamara.
Bini Day, dinaluhan ng libo-libong fans. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Naglabas kamakailan ng Memorandum Circular si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagpapatibay sa National Objectives for Health o N O H ng Department of Health o D O H para sa taon ng twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Ang N O H ng Health Department ay magsisilbing medium-term strategy upang mas mapabuti ang sektor ng kalusugan sa Pilipinas. Ang pagpapatupad ng N O H twenty twenty-three to twenty twenty-eight ay naayon sa Philippine Development twenty twenty-three to twenty twenty-eight para sa paglago ng sektor ng kalusugan ng bansa sa ilalim ng Administrasyong Marcos na ibinatay sa Ambisyon Natin twenty forty ayon sa Memorandum Circular Number fifty-three na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong ika-apat ng Hunyo. Samantala, sa layong palawakin ang positibong komunidad at magbigay kamalayan sa publiko ukol sa child care at pag-aampon ay tinalakay ng National Authority for Child Care o N A C C ang pagdiriwang sa Adoption and Alternative Child Care Week. Tayo'y makibalita kay Daniza Lopez.
Sa pangunguna ni National Authority for Child Care o N A C C Executive Director Undersecretary Janela Ejercito Estrada ay siniguro nito na patuloy ang ahensya sa pagsasagawa ng iba't ibang programa na magpapalawak sa kamalayan ng publiko ukol sa legal na pag-aampon at alternatibong pangangalaga sa mga bata. Ayon sa Section fifty-seven ng Batas Republika bilang one one six four two o ang Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act of twenty twenty-two ay inilalaan ng isang linggo sa buwan ng Hunyo bilang pagdiriwang sa Adoption and Alternative Child Care Week na may kaugnayan sa pagbibigay ng permanenteng pamilya sa isang bata at pagtugon sa espesyal na proteksyon na kinakailangan ng mga batang ulila, inabuso at inabandona.
Layon po natin na mas marami pong bata ang mabigyan ng tamang aruga, gabay at pagmamahal sa pamamagitan ng iba't ibang programa ng N A C C sa Adoption and Alternative Child Care.
Isa sa mga aktibidad ay ang ikalawang pagdiriwang ng bisikleta nitong kamakailan lang ikasyam ng Hunyo sa Pasig City, kung saan mahigit dalawang daang siklista ang nakilahok, kabilang na ang mga ilang opisyal ng gobyerno, adoptive parents at advocates.
Itinaguyod din ang Adoption and Foster Care Forum bilang bahagi ng Adoption and Alternative Child Care Week kung saan nakipag-ugnayan ng N A C C at Regional Alternative Child Care Offices sa mga pasyalan para sa pagtataguyod ng mga Adoption Help Desk sa loob ng pasilidad nito. Layo ng N A C C na maihatid ang impormasyon sa publiko na mas abot kaya at mas pinadali na ang bagong proseso sa legal na pag-aampon sa bata kung saan aabuti na lamang ng anim hanggang siyam na buwan ang proseso nito dahil sa Batas Republika bilang one one six four two.
At bilang panghuli po, nais po namin hikayatin ang ating mga kababayan na dumaan sa legal na proseso ng pag-aampon. Administrative na lamang po ito, hindi na po kagaya ng dati na kailangan pong dumaan sa korte, hindi na po kailangan ng serbisyo pa ng abogado, serbisyo na lang po ng licensed social worker ang kinakailangan.
Sa kabila nito ay patuloy din ang paalala ng N A C C sa publiko na iwasan ang pag-aampon ng mga bata sa iligal na proseso, gaya na lamang ng pag-aampon online dahil hindi ito naayon sa batas. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Sa ibang balita, ayon sa Department of Transportation o D O T R, ang limang bagong capital ship ng Philippine Coast Guard o P C G ay paiigtingin ang pagtugon ng bansa sa mga tensyon sa West Philippine Sea o W P S. Ang nasabing mga barko ay magiging dagdag sa labing dalawang Japanese-made vessels sa P C G fleet. Ayon kay D O T R Secretary Jaime Bautista, ang limang ninety-seven meter multi-role response vessels ay makukuha sa ilalim ng Maritime Safety Capacity Improvement Project Phase three. Makakatulong umano ito na maprotektahan ang mga mangingisdang Pilipino sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa at magpapalakas sa kakayahan ng pagresponde sa mga sakuna. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, P B B M, pinangunahan ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Rizal Park, Maynila. N A C C patuloy sa misyon na ilapit ang serbisyo at programa sa publiko ukol sa legal adoption. Mga bagong barko ng P C G nakatakdang tumugon sa mga tensyon sa West Philippine Sea. P B B M, inaprubahan na ang pagsama sa mga buntis at nagpapasusong ina bilang benepisyaryo ng four Ps. Pagbabawal sa operasyon ng POGO sa bansa ipinanukala sa Kamara. Bini Day, dinaluhan ng libo-libong fans. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.